Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution. And welcome to another series and or another episode ng Panu Ngaba Training Series. Okay, at sa video na to, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba mapapa-stay ang iyong mga following. Okay? I remember na sabi ng mentor ko na kung beginner ka pa lang sa networking, direct selling, kung kailangan mag-build ng malaking network, okay? Um, kailangan mo muna magkaroon ng following. Okay? Kasi yung mga taong kumikita agad sa networking or nagkakaroon na ng malaking uh, network is dahil matagal na sila sa industry na yon. Matagal na sila, meron silang makakilala at pinapasali lang nila sa company na pinapasok nila. Okay? And kung isa kang beginner, okay, napakahirap and suntok sa buwan para magka, uh, magkaroon ka ng malaking network agad-agad. So, para magawa mo yun, uh, yung shortcut daw, okay, yung shortcut para magawa mo yun is magkaroon ng following. Following na patuloy na makikinig sa'yo, patuloy na titingnan yung post mo, at in the near future, sila yung possible na bibili ng product at services mo. So, this following uh, is pwedeng magamit sa mga social media like Facebook, Instagram. So, kailangan mo magkaroon ng following na titingnan yung mga pinopost mo, yung ginagawa mo at gugustuhin yung mga offer mo. Okay? And nang narinig ko to, okay, nag-start ako mag-build muna ng mga following kasi baguhan pa lang ako noon, wala pa akong experience sa industry na pinasukan ko. So, yung ginawa ko, nag-build ako ng following. Ang problema nga lang, okay, uh, come and go yung mga following ko. Um, minsan, ngayon, nagpa-follow sila, pagkabukas, the next, uh, the next day, wala na. So, nagtanong ako sa sarili ko, ba- bakit umaalis sila agad? Okay, bakit hindi sila nag-stay sa akin? And bakit yung mga following ko nawawala? Okay, and sa katagalan, nalaman ko yung reason. Okay, kung bakit at paano sila mapapastay. Okay, so kung baguhan ka pa lang at gusto mong build ng following, okay, I suggest na Mag-stick ka dito hanggang sa huli at kumuha ka ng ballpen at papel para isulat mo yung uh, malalaman mo ngayon. Okay? Kasi napakasimple lang nito, pero napakalakas ng impact sa business mo pag i-apply mo to sa iyong business. Okay? So, paano nga ba mapapastay? Okay? So, bago ko yung sagutin, uh, sagutin mo muna yung tanong natin, bakit sila nagpa-follow sa'yo? Bakit nag- nagiging following mo sila? Okay? Yung isang reason doon, pinakamalakas na reason, pinakamatinding reason, kasi meron sila or meron silang hinahanap na nakita sa'yo. Okay? Meron silang nahanap na nakita sa'yo. Okay? And kung ano man yun, okay, possible dahil maganda kang magbigay ng tips, maganda kang maghawak ng tao, uh, et cetera, et cetera. Kailangan, okay, mapakontinue mo yun. Okay, continue, i-continue mo yung ga- gagawin. Okay, halimbawa, sa akin, nagbibigay ako ng mga tips and strategy sa internet marketing, kaya nagkakaroon ako ng following. So, yung gagawin mo, kung ganun yung strategy ginagawa ko, yung para sa akin, okay, um, i- kailangan continuous ka magbigay ng value, magbigay ng tips strategy sa kanila. Okay, kasi pag ma-stop yun, okay, may stop yung pagbibigay mo, wala na silang reason to stay. Okay, kung nag-stop yun at sige, pitch na lang, pitch, pitch, and pitch, and pitch, okay, hindi sila na magpa-follow. Okay? So, napaka-importante na magtuloy-tuloy ka kung ano yung ginagawa mo. Okay, magtuloy-tuloy ka kung ano yung nakita nila sa'yo. Okay, yun yung pinaka-importante. Okay, kasi yung iba, uh, nag, nag-start lang sila ng isang strategy, halimbawa content marketing, kung alam mo yun, yung nagbibigay ng value, um, nag-start lang sila mga ilang weeks lang at nag-stop na. Okay, sayang nung nagpa-follow sa kanila. Kasi kung mag-stop, mag-stop ka, yung mangyayari is yung mga following mo, mga following mo, pupunta sa iba. At ang mangyayari, okay, mag-start ka na ulit. Okay, mag-start ka na ulit para mag-build ng following. Okay? So, napaka-importante na mag-build ka ng following at continuous mong magbigay ka ng kung anong nakita nila sa'yo. Okay? Kasi nagpa-follow yung tao kasi may nakikita, na may nakita sila sa'yo. Okay? So, I hope na mara- may nagkaroon ka ng idea kung paano mapapa-stay sila. And I hope na i-continuous mo, okay, ipagpatuloy mo yung ginagawa mo ngayon sa iyong market, okay, yung mga strategy mo, i-continue mo. Kung mayroon nagpa-follow sa'yo, i-continue mo. Okay? Para mag-stay sila. Okay? So, thank you for watching and See you on my next video. Okay? Kung meron kang comment, okay, may katanungan, uh, comment ka lang sa baba. At kung nakita mong um, useful yung video na to sa iba, maaari mo itong i-share. Okay? So thank you for watching, and this is Armand once again, signing off.